Focus on what's yours alone. Alam mo, may mga bagay tayong hinihiling. Maging, yeah, pwedeng ito yung iba, maging summa cum laude, top one sa klase, magandang trabaho, alam mo yun, magan- malaking negosyo. May mga bagay tayo na alam mo yun, na yun yung gusto natin mangyari. Pero what if hindi mangyari? Alam mo yun, kasi hindi na sa'yo nakasalalay lahat yun eh. Kasi lahat yun outside factors eh. Kasi syempre, pwede may mas magaling sa'yo or may mas magaling sa'yo sa trabaho or hindi ka nakapasok, hindi ka, hindi mo kaya makapasok sa magandang company. Alam mo yun, magiging malungkot ka ba? Alam mo, sabi nila, ang yung mga ano, optimist, yung mga positive thinkers, eh, yun yung ano eh, yun yung pinakamadaling ma-depress eh. Kasi pag hindi nangyari, umaasa sila na umaasa. Uh, ako, syempre, optimist din ako. Hoping for the best lagi. Hoping for the best lagi. Lahat ng bagay. Pero, ang gusto kong ano, ang gusto kong gawin kahit na kung hindi ko man makuha yung pangarap kong position, pangarap kong negosyo, pangarap kong score, makatapos sa ganito. Alam ko na pag nag-focus ako sa sarili ko, masaya ako eh. Makamit ko siya o hindi. Win or lose. May mga bagay na, alam mo yun, nakadestino sa'yo. May mga bagay na hindi. Hindi ko siya maabot, masaya ako. Maabot ko siya, masaya ako. May mga, alam mo yun, may mga goals tayo na achievable. Hindi man natin ma-achieve, ma-achieve. Dapat masaya tayo habang inaabot yun. Uh, let's be, ano, let's be frank. Lahat ng, yung ibang tao gusto mag-artista pero limited lang ang pinapalad, parang ang loto dyan eh. Alam mo yun, uh, lahat ng tao gusto maging vlogger. Lahat ng, ano, di ba? Lahat ng gusto ng tao, easy money. Alam mo yun, pero uh, very minuscule people, nakakalusot, nakakapasok, nagiging artista, nagiging negosyante, nagiging, uh, alam mo na, nagiging mataas na tao sa posisyon, sa gobyerno man yan, sa trabaho man yan. Lahat yan, uh, achievable. Pero dapat, uh, natupad siya, hindi siya matupad. Maging masaya ka sa process, sa lahat ng bagay na ginagawa mo, sa pagkamit nun. Hindi mo siya ma-, wag ka maging op-, uh, optimist na hindi mo makuha, malungkot ka na. Or, alam mo yun, hindi ka naman sinasabing maging pessimist ka, hindi ka, huwag ka na magsikap, hindi ganun. May mga bagay na, uh, ang pinaparating ko dito, Alam, alam, mararamdaman mo yung tao na masaya siya, makamit niya yun o hindi. Win or lose, still praise pa rin, uh, yung ano mo, praise mo pa rin si God. Uh, pakita mo pa rin sa tao na alam mo yun, ma-achieve mo siya, hindi mo siya ma-achieve, walang kapalit. Always, uh, hindi ko naman sinasabing lagi ka nakangiti, pero be happy. Uh, and yung gusto ko yung ano, hindi, hindi yung salitang happy, be serene. Ibig sabihin ng serene, serenity. Alam mo yun, uh, anything happens, serenity lang dapat mong maramdaman. Kung ano man yung uh, bagay na yun, alam mong kalmado lang yung mind mo. Uh, satisfied ka, contented ka, habang ina-achieve mo yung dreams mo, habang ina-achieve mo yung goals mo. Uh, kalmado ka lang. Yun lang mga ka-stoic. Gusto ko ma- malaman niyo yung ano eh, mga bagay na yun. Uh, alam mo yun? Pag sinabihan ka ni Taylor Swift halimbawa na go after your dreams. Alam mo yung mga taong katulad ng ni Taylor Swift, once in a lifetime yun eh. Pwedeng, pwede mong makamit yun, pero napakaliit ang chance mo. Parang niyang sinabi na uh, ubusin mo lahat ng pera mo, itaya mo sa loto. Kasi ako, tumama ako sa loto eh. Lahat ng ipon mo, itaya mo sa loto. Isang milyon, taya mo sa loto. Alam mo yun, <laughs> hindi ka tatama eh. Pero, <laughs> yun yung pinapagawa niya. Pero, uh, doon tayo, wag tayo sa optimist tayo. Alam mo yun, kamitin natin yung tagumpay without expecting na makakamit natin. Pero yung mga achievable, i-achieve mo. Magtapos ka ng, ano, ng board exam, ng college, magtayo ka ng negosyo. Lahat achievable, i-achieve mo. Pero pag yung, ano, uh, yung process, mahalin mo. Ma-achieve mo man yung mga greater things o hindi, maging serene ka, maging masaya ka habang ina-achieve yun. And uh, hopefully, may mga na-enlighten. Kasi ako, ginagawa ko to hindi lang para sa anak ko, sa nakikinig sa akin. Alam ko, yun lang naman makikinig eh. Pero para sa sarili ko na alam ko, kaya kong maging, halimbawa, maging, mag, uh, maging leader, mag, ano lang, mag-inspire ng ibang tao. Pero hindi man ako maging leader, alam mo yon, kailangan, ano eh, kailangan na uh, magsikap ka pa rin, maging masaya ka pa rin, serenity ka pa rin kung saan ka man ngayon dadalhin. And uh, hopefully, maging, uh, maging ano tayo, maging masaya tayo kung nasan man tayo, kung saan man tayo dadalhin. Alam mo, napakaikli lang, napakaikli lang ng buhay. Maraming salamat.